Nagpagawa nga pala kami ng lamesa. Gamit lang yung mga natira naming tiles sa bahay. Nung una, akala ko sa sahig lang ginagamit yung tiles. Pwede rin pala tong gawing lamesa. Hindi kami mayaman ha. Pero mukhang yayamanin yung mga ganitong style. Dahil nga tapos na tong gawin, patulong na ako sa tito ko na buhatin na to pauwi sa amin. Medyo may kabigatan nga lang kasi granite yung ginamit na tiles dito. Sumakto nga lang yung tatlong pirasong tiles na natira sa amin. Kaya naman para mas gumanda, naisip ko na pinturahan ko yung bakal para hindi agad mangalawang. Kulay black yung pinili ko para match dun sa tiles. Mukhang matibay naman to compare sa mga lamesang kahoy. At saka sobrang mura nga din pala ng paggawa nito. Magpapatulong sana ako kay Boy Ubo magpintura. Ang kaso lang, iisa lang yung brush namin. Hindi naman ako nahirapan. Sumakit lang ang likod ko at nahilo ako. Sobrang tagal ko kasi nakatungo. Sakto paglabas ng araw, tapos na ako magpintura. Papatuyo na lang naman yung pintura para pwede nang gamitin. Medyo matagal ako nagpintura kasi first time ko lang. Halos isang oras siguro ako nagpahid-pahid. Ganito nga lang pala yung lamesa namin sa kusina. Sa sobrang liit, isang tao lang pwede makakain. Nagulat nga pala ako sa ulam namin. Kaldereta. Pag ganito masarap ang ulam tapos nasa Tupperware, ibig sabihin merong may birthday at pinagbigyan kami ng ulam. Dahil diet nga pala ako, kinuha ko lahat ng gulay. Kinuha ko lahat ng carrots pati sitaw. Hindi ko na kinuha yung karne kasi grabe naman, sabaw pa lang ulam na. Meron pa din pala kaming tirang pritong daing na bangus. Karne naman ng isda to kaya okay lang. Kumuha ako ng dalawang piraso. Siyempre kailangan ko din naman ng source of energy. Meron din kaming ulam na tuyong adobo. Kaya kumuha lang ako ng mga dalawang piraso. Maliit lang naman. Bumili nga pala ako ng dalawang pirasong kamatis at 5 pisong kalamansi. Gagawa kasi ako ng sawsawan ng bangus. Gusto ko rin kasi balance yung kinakain ko. Kapag may karne o isda, gusto ko may gulay. Pero hindi ko sure, correct me if I'm wrong na lang. Gulay ba tong kamatis? Sa sobrang liit ng lamesa namin, hindi kami nagkakasabay-sabay kumain. Kaya isang tao pa lang, occupied mo na lahat ng pwesto. Bago nga pala ako kumain, inumpisahan ko ubusin yung gulay. Inuna kong kainin lahat ng karot sa kaldereta. Tapos inubos ko yung kamatis. At saka ako kinain yung isda at karne. O diba, sabi nga nila, save the best for the last. Tama ba yung English ko? Siyempre dahil gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, ako na nagligpit ng kinainan ko, hindi si mama. Saktong pagkatapos kong kumain, meron kaming customer galing pa sa malayong lugar. Vlogger nga din pala siya. Susubukan din daw niya mag-alaga ng isdang flower horn. Pinili na nga siya ni Boy Ubo. Siyempre yung quality pinili namin. Ang gusto niya sana ito maliliit. Ang kaso hindi pa to pwedeng ibenta. Siguro mga 1 week o 2 weeks pa. Konting laki pa, pwede na siguro itong ibenta. Nakabili na nga siya. Siyempre tuwang-tuwa si Boy Ubo. Naka 300 pesos daw kasi agad siya. Maya-maya lang, nagchat naman sa akin si Boy Skincare. Sabi niya, "Kuya Dugs, samahan mo ako magpagupit." Sabi ni mama kapag napagupit daw kasi ako, kamukha ko si Josh Cullen ng SB19. Dahil introvert siya, hindi niya kaya mag-isa. Sinamahan ko na si Boy Skincare. Sobrang init nga ngayon, tirik na tirik ang araw. Sino nakakaalam, ano kaya yung kulay violet na pumapaligid sa araw? Habang naglalakad nga kami, bigla kami napatigil. Kasi sa maniwala at kayo sa hindi, hindi namin to pinag-usapan. Nakakahiya, kaya pala pinagtitingin na kami ng mga estudyante. Pinagkakamalan kami magjowa kasi parehas kami ng damit at ng short. Tapos parehas pa ng kulay. Nahihiya talaga ako. Pagpunta namin ng barbershop, akala namin walang customer kasi walang naghihintay sa labas. Pero pagpasok namin sa loob, mayroong ginugupitan. At meron pang limang sunod bago si Boy Skincare. Sa bagay, hindi ka na magtataka kung bakit maraming customer dito. Bukod sa magaling maggupit si Kuya, libre wifi, tapos meron pang aircon. Pagkatapos ng limang customer, si Boy Skincare na. Tapos pinapakita ni Boy Skincare yung buhok ni Josh Cullen. Yun daw ang gagayahin. Tingin ko, naging kamukha nga niya si Josh Cullen ng SB19. Uuwi na nga pala kami. Imbis na ilibre niya ako dahil sinamahan ko siya, ako pa yata manlilibre. Tinuro niya sa akin tong panaderya para daw bumili ako. Ube burst sana ang hanap ko kaso wala. Kaya umorder na lang ako nitong pandikoko. Tapos itong hindi ko alam kung anong tawag, basta para may ube burst din siya sa loob. Hindi man lang nag-ambag si Boy Skincare, ako talaga lahat nagbayad. Tapos siya pa ang unang kumuha dito.